Eto na nga po, matapos walay sa mga show. Sobrang masaya ang puso ng mga fanay na makitang magkasama muli ang KimPau. Spotted nga raw itong nagja-jogging sa California. At ah, napatrobak naman ng mga fanay dahil matatandaan sa A S A P natin to sa Milan daw nabuo ang tambalan nila. Which is
Mm.
Talbog, oo.
true, di ba? Parang a year ago sa Milan, di pa sila KimPau talaga.
Wow.
Mm.
Pero nabuo na yung pangalang KimPau. Tapos before pa nila gawin yung linlang. At doon sa jogging, ha, nagpapasalamat na Mama KimPau dahil ang nag-post daw ng picture at ng video na nagja-jogging yung dalawa ang
Ang Don Bell.
Don, bongga ha?
DonBelle fan. So ano masasabi nyo? Kaya love na nila ang
Pero,
Oh, bongga, pati sa California, magkasama nagjo-jogging.
DonBelle.
pero di ba, ang
<laughs>
Mm.
DonBelle ha, ang DonBelle, tagahanga rin ng DonBelle, pero tagahanga na ng KimPau, kinuna ng
Oh.
Yan ang
Yes, oo.
picture, di ba?
masasabi natin, mga fans naman talaga kahit iba-iba yung kanilang grupo.
Nakakatuwa.
Oo.
May mga fan talaga na mahal naman nila yung isa't isa. Pero hindi ko maintindihan bakit may mga fan din na nag-aaway-away, di ba?
Oo. Kanya, siyempre kanya-kanya yan, naiintindihan naman natin, di ba?
Oo, oo. Yes.
Pero yun nga po, nakakatuwa lang na spotted. Eh, hindi! Sinabi ni Kim Chiu during the press con nga na, bago daw siya nagpunta nga ng press con, nag-jogging-jogging sila ni
Oo.
Mm.
Paulo, di ba?
Pero hindi niya sinasabi kasi jogging kami ni Paulo. Hindi niya talagang inaano na nag-jogging sila ni
In, in, ini, ina,
Ah.
Paulo.
di ba niloko na may may, sabi niya, amiga, amiga, fuego, I love
Oo. Oo.
Nako!
you.
Ay!
Sabi ni Kim.
Kim naman.
Ayan naman kayong dalawa.
Nakakaingit naman si ano, si Kim, no?
<laughs> Ako,
Oo.
Oo.
as, gaya ng lagi natin sinasabi, magjowa na.
Oh.
Feel na feel, sabi ko ni Manilyn Reynes, feel na feel ko, walang biro, mahal kita,
Oo. Kaming dalawa talaga. Feel na feel ko. Walang biro.
Kita.
Kim Chiu. Oh, sabi ni Paulo, di